We're now at Maniango, Minalin. Ooh. Ayan. Dinaanan namin dun, bahay.
Ako po ay hindi naligo.
No, di ka naligo?
Nagkinapos lang po tayo.
Ayan po, ano masasabi mo sa karanasan ng iyong paglilingkod, kapatid?
Ay, sobra po. Ito po yung biyayang binibigay ni Lord.
Sobrang enjoy ako.
Kahit na lubog yun din pinupuntahan, masaya pa rin.
Sobrang enjoy po. Kahit po yung bahay namin, iniwan namin na baha. Iniwan po namin.
Iniwan mo baha, pupuntahan mo baha din.
Opo. Kami po ay hahayo dito.
Ayun. Dito po yung barangay Maniango.
Uy, may alipunga, masakit.
Ayun. Yan po ang mga sister dyan. May alipunga na. <laughs> May biyaya. Yun, alipungo.
Ito pa yung dadaanan namin. At lalakarin.
Ha?
Dito po ako napilay.
Nalaglag po siya sa motor.
<laughs> Tama.
Ano pong tawag doon? <laughs> Wala akong sinabi. Ayan.
Kaka, good morning.
Ayan po, puro tubig. Ayan, kala namin sementado na, pero lulusong pa rin kami dito sa may tubig.
Lulusong pa po kami dito.
Kaya mauna ka na kung gaano kalalim para malaman namin.
Hindi, okay lang ito kasi bato-bato naman.
<laughs> Gaano ba kalalim yan? I hope di siya gaanong malalim. Sige, ayan, di naman siya lumulubog na. Unti-unti lang. Tutubuan na po siya ng ano niya, buntot. Let's go.
Okay lang po.
Let's go, Lord. Ayan.
Enjoy pa naman po.
Sige.
Ha?
Mr. Dorishan. Enjoy life. Sabing hallelujah.
Kami wala ko.
Sige, tuloy-tuloy ka.
Pag bigla ko limog, wala na.
Pag lumubog ka, atras ako. Sige, tuloy lang. Diretso, parang palalim ng palalim ah. Grabe. Malapit na po tayo doon sa may tulay doon. Eh, sister. <laughs> Kaya mo yan. Ganun talaga yung pae, yung lipunga eh. Ayan, sige. Kaya mo yan. Biyaya yan, biyaya. Mabuhangin po sa ilalim ng ano, tubig. Pumapasok sa chine sandals. Uy, ang daming bunga ng dayap. You know. Pang ano, leche plan, no? Hingi tayo mamaya. Ang bango. Lemon, lemon. Kaya pa, kaya pa.
<laughs> Dora the Explorer. Dora, saan ka pupunta, Dora? Dora, saan ka pupunta? <laughs> Nanghuli pala ng dalag si Dora. Dora, Doris.
Titignan po yung daan, baka may lubak.
Sige, mauna ka lang. Basta't pag lumusot ka, bahala na. Hindi naman. Mahalaga, dito tayo sa way na to. Ang daan to eh, sementado eh. Pero doon sa kabila na yun. Aloy! Malalim! Sure ka? <laughs> Ate! <laughs> Sige, di pa naman po siya lumulubog. Hallelujah! Tapos may mga ano pa, no? May bato-bato pa. Siguraduhin mo yung dinadaanan mo. Chinuchundan kita. Dali, tataas ko po yung aking short. Baka mabasa yung short natin. Sige lang, sige lang. <laughs> Alright. Uy. Yan ang buhay kay El Shaddai.
Ang buhay kay El Shaddai talagang ibang-iba.
Ibang iba kaysa iba. Ang mga anak ng Diyos. Hindi naman, okay lang yan. Gantuhod lang yung tubig. Praise the Lord. Jen at the back. Kaya natin yan, Sister Jen. Lapit na. Nasa si Brother Albert? Hindi naman po pinakikialaman tilapia. Diyan, saan yung tilapia? Uy, grabe. Di mo alam yung inapakan mo. Kung ito po'y drainage or huwag mong pakialaman yan. Lumalalim. O bakit <laughs> bakit mo pinakikialaman yung mga yan? Hindi naman yan sa'yo. Nataas po ng tubig, oh. Lalim. Dora? Saan ka pupunta, Dora?
Sa ilog.
Masaya ka ba, Dora? Ayun, daming tilapia, oh. Matdabangka. Pagdating. Yun, tataba. Tsaka ubi. Alright.
The exploration here at Maniango. Ayun, salamat.
Ayun, salamat. Meron pa.
Salamat. Nakauna tayo sa ano, unang pagsubok. May keyboard na dito. Ah, anong masasabi mo? Ayun! Meron pa pala dyan pilapil. Look at here. Shout out! Uy. Here na Maniango Tulay. Dati po doon kami nagagawain sa may chapel. Nandito, lubog. Hindi ko makita ang time. <laughs> Para sa alas 12, no? Uy, mines. Uy, gumagalaw. Gumagalaw yung tulay. Oh, ano yan, lubog? Saan ka lulusot dyan? Ha? Gi, mauna ka pa rin. Mauna ka pa rin. <laughs>
Padala ko na lang kay Berto, baka mahulog ako.
Pilapil? Lubog ba yung pilapil? Di po.
Matalura.
Ah, kasi madulas. Wag naman po.
Uy, padarami kaya.
Kaya ako kumakapit yung tsinelas ko. Kumakapit yung tsinelas ko. Ikaw, kumakapit ba yung tsinelas mo?
Opo. Kaya lang,
May mga baby ano, baby fish. Lord, let's go. Uy, adventure. Sige, Sister Doray.
Pagka ala na ako kayong dalan,
<laughs> It means lumubog ka na pag nawala ka.
Pag wala na sa taas, lumubog na.
Yan. Kahit anong mangyari, kahit ano pa yung dadaanan natin, tuloy-tuloy lang. Kapit lang. Meron naman tayong guide doon, no? Dali po, delay na kami sa gawain dahil sa biyahe, dahil stranded. Uy. San ka pa? Ayan, tuloy.
Tuloy ang laban. Kaya mo? Daming kangkong oh.
Kuha tayo ng kangkong.
Kuha tayong kangkong. Uy! Bakit? Ano nangyari? Yung bahay mo, sister, lumubog na sa tubig. Ito pala yun, maputik pala din eh. Ala, ala eh. Aray. Dahan-dahan.
Ay!
Ay!
Maputik.
Madulas yung tsinelas mo. Mag-ano ka na lang.
Hindi po. Nano lang, nabaon.
Lord, let's go. Wow, adventure. Uy!
Yan natin pangkay.
Makati pa. Maputi, madulas.
Ang pangina nilalaglag.
Lalalay lang po kasi medyo madulas din eh.
Bago kami nino.
Yun! Sisikat na tong vlog nito niyan ni ano. Kalugud Vlog. Uy! <laughs> Slowly but surely.
<laughs> Ikot-kot ayaw na tumatanggal. <laughs>
Oo, oo, oo. <laughs>
Oh my God.
Alright, alright. Careful. Careful. Kaya natin to. Ano pa naman, maputik oh, yung ano po yung lupa. Aray. Kasi kung hindi ka dandan.
Yan.
Oh, ano nangyari? <laughs> Wala na tayong dadaanan.
Dito, dito.
Sa may gulod. Sa may gulod, gilid pala. Hallelujah.
Hindi nga.
Lord, let's go.
Hindi na kan pagyapo to.
Sige, kasi nauna ka naman. Basta't kung ano nangyari sa'yo,
Hindi
hindi ka namin susundan pag nalaglag ka dyan. Tutulungan ka na lang. Sige. Saan ka pa? Ito ang buhay kay El Shaddai.
Ano ba? Kaysa sa'yo pa.
After yan, biyaya yan. Yan, malinis na dito. Maligayang Pasko sa inyong lahat. <laughs> Grabe!
Kaya,
30 minutes walking the mad. Hallelujah. Hindi ka careful dito. Sige! Aro, malalim to. <laughs> True.
Ano yan? Walang tuntungan?
True.
Nalalam.
Pero sundan mo lang yung inaapakan ko. Ayun na!
Ay!
Dali! <laughs> Ay, tsinelas ko. <laughs> Tsinelas ko.
Alay, kumatone!
Lumalangoy yung tsinelas ko.
Titak na ako, titak na ako.
Eh, dumidikit. Uy. <laughs>
Ano naman?
Wait, wait, wait.
Abi.
Alright.
Ay, thank you.
Dapat pala meron tayong ano, yung kahoy. Ay, si ano, si Maria Makiling nakakuha ng tungkod na hindi mo <laughs> maalis.
Hindi man.
Basa na yung pit namin. Lalakbay pa kami sa maputik. Ayun! Muntik nang <laughs> pumalo sa akin yun. Ah. Hallelujah. Konti na lang. Makarating na tayo sa finish line. Kaya, buti mga bahay po dito. Second floor. Yan. Lumubog na itong bahay na to. Carry, carry. Kaya pala, kala ko tapos na yung challenge namin. <laughs> Ah, sa hindi pala. Di madulas dyan?
Madulas, siyempre.
Hey?
Kaya mo yan, pag kailangan mo. Puta naman.
Hey?
Ay, hindi. Nanay yan.
Kasi, kaya ako tinatanong, wala tayong hahawakan.
Nanay yan, nanay. Dito, madulas dyan!
Sige na, tuloy ka na, okay na. Right, alright. Sige. Alright, malapit na Lord. Salamat po. Part 1 pa lang po yan. Abangan nyo po yung part 3. Ay, part 2. Yan. Okay, salamat.
Ay, adventure.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Lord, Mirina, tapos na po yung mga <laughs> attender. Tapos na po yung prayer meeting. Brother, sacrifice talaga. Biyaya po.
Salamat sa dugo ng buhay.
God bless.
Balak ka, bro, J.
Salamat, Lord God, sa pagtulong sa kanya, sa mga anak na pinagpala mo.
<laughs> Ali pa po soon.
Salamat, Lord God, na patuloy mo pa siyang bigyan ng kalakasan, mahabang buhay, kagalingan mula ulo hanggang talampakan.
May simula na po sila.
Upang po, Lord God, makapaglingkod pa po siya ng mahabang panahon sa inyo. Pagpalain po
Nakarating na po kami dito. Ayan, sa Maniango. Kaya na lang ng konti, start na po yung gawain.
Gamitin mo sila ng iyong kapangyarihan. Bigyan ng magandang Patuloy mo silang pangunahan saan mo man po sila dalhin, Lord God.
Okay ka lang?
Ating pong awitin ang itinurong panalangin ng ating Diyos na buhay, ang Ama Namin. Pagkatapos po ng Ama Namin ay ang Salmo 91.
Glory to God. Hallelujah.
Sumasalangit ka,
sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para
Araw. Minsan ano pa man darating na salot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan ng araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang na patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maano. Ika'y magmamasid at sa panonood iyong mamamasdan, yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang, at ang pinili mong mag-iingat sa iyo ay kataas-taasan. Di mo aabutin ika'y mapahamak at walang daratnan. Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan, susugin niya ang maraming anghel silang susubaybay. Kahit saan dako ika'y maparoon, tiyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka at silang magtataas, nang hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas. Kahit tatapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, di ka maano sa mga serpiyente at leong mababangis. Ang sabi ng kung binibigyan niyo pong kagalingan sa aming Panginoon, kayo po ang tunay na manggagamot, kayo po ang tunay na Panginoon na aming sinasamba. At Lord, i-bless mo rin po ang magpapahayag ng iyong banal na salita, Panginoon. Lukupin po ninyo ang iyong kabanal-banalan mong dugo, bawat mamutawi sa kanyang labi ay Ma-apply namin, maparinig namin ang iyong banal na salita, Panginoon, ay ma-apply namin sa araw-araw namin pamumuhay, Lord. Maging kalakasan ng aming kaluluwa.
Hallelujah!
We praise you, Lord.
Glory to God!
Kay Kristo lang ang buhay ko.
Amen! Hallelujah!
Sapagkat wala po tayong magagawa kung hiwalay po tayo sa Kanya. Amen? Tunay nga kay dakila ng ating Panginoong Diyos. Amen. Bagamat po maulan, ilang araw na po umuulan, mabiyaya,
Mabiyaya!
Amen.
blessing. Lahat po na binibigay ng ating Panginoong Diyos ay
Praise the Lord.
Hallelujah!
blessing sa atin. Amen?
Amen!
Purihin ka, Panginoon. Amen. Bigay po natin ang ating best sa Panginoong Diyos.
Hallelujah! Lang ang buhay ko magpakailanman. Pasok sa puso ko at kanino man. Hallelujah!
Kaya
Ako'y maligaya,
pagkat ako'y binago niya,
Kay Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman.
Kay Kristo lang ang buhay ko.
Kay
Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman, magpakailanman.
Siya ang pumasok
Sa puso ko at kaluluwa.
Kaya ako'y maligaya, pagkat ako'y binago niya.
Kay Kristo lang ang buhay ko,
Magpakailanman. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God! Kumaway-kaway, kumaway-kaway, sumayaw-sayaw sa pagpuri sa ating Diyos.
Isayaw mo ang katawan mo.
Hallelujah!
Ikaway mo ang mga kamay mo. Ikembot,
Kembot
Ang bewang ko.
Ewan ko'y kumikembot.
Bewang ko'y kumekembot, paa ako'y nagcha-cha-cha, mga kamay kumakaway, nagpupuri buong sigla, lumulundag sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo, Ama.